Kumusta kayong lahat, mga kaibigan, mga kamag-anak? Bigyan daan ko lang ang usaping ito, mga kaibigan. Siyempre, sinasanay ko kayo na lahat ng okasyon mayroon akong vlog. Kagaya ng mga balita sa mga bagyo. Ito naman, ano bang okasyon ngayon? November 1 bukas. Pag-usapan natin, ano bang tamang paggunita? Paggunita ang tawag ha, hindi pagdiriwang ha. Ibig sabihin, paggunita, pag-alaala sa mga yumaong mga mahal sa buhay. Kanya-kanya yan. <clears throat> Siyempre, unang-una diyan, dalawin, alayan ng bulaklak, kandila. O, tama. Tama, tama po yan. At ang iba, ipagdarasal. Para sa akin, mga guys, ang pagdadasal sa yumao, kung para sa akin, hindi na kailangan. Alam mo ba kung sinong ipagdarasal natin? Yung mga buhay. Kasi yung mga namayapa na, wala na pong problema yan. Mag-antay na lang yan kung ano pagdating ng Panginoon. Kung anong hatol. Ayun ang kasabihan ng mga iba-ibang mga relihiyon, di ba? Pero kung para sa akin, pagpatay na, wala, wala na nang ano yun. Ang ipagdasal natin ang mga buhay, hindi yung patay. Tahimik na yan eh. Ang ibig sabihin, mga kaibigan, tama na yung gunitain, magsindi ng kandila, mag-alay ng bulaklak. At kung busy man, pwede kang ipanalangin mo na lang na maghumingi ka na lang ng paumanhin, hindi ka makarating. Kagaya sa akin, hindi kasi ako na basta-basta nagkukwento na hindi, walang kaugnayan sa aking buhay. Ang aking nanay namatay na hindi kami nagkita. Inantay niya ako. Dahil po sa mga problema na hindi ko kagustuhan, pumanaw siya na wala ako. At siyempre, hindi pa ako nakadalaw sa kanyang puntod, sa kanyang libingan. Ako, siyempre, nangangarap din akong makadalaw doon. Ang alam mo kasi, ang mga espiritu, madali po yan makaunawa sa ating mga buhay. Kaya po, wag na po nating intindihin yung mga pumanaw na, tahimik na yan. Ang ating ipagdasal, ang ating kapwa buhay. Mo, lalong-lalo na po yung mga naliligaw ng landas. Alam niyo ba yung naliligaw ng landas? Yung baga sa pasaway sa lipunan. Yun po dapat ang ating ipagdasal para po mabago ang kanyang buhay. Yun po ang, kung para sa akin, hindi naman po dito sa pilitan kung ano po ang inyong pananaw sa pagdiriwang ng undas sa mga araw ng patay.
Yun lang, simpleng ano lang ang sa akin, mga kaibigan. Sana makakuha din kayo ng aral kasi kung minsan, dasal ka ng dasal doon sa mga yumao, ang iyong nga sarili di mo nga naasikaso. Di mo na alam kung anong landas ang iyong tinatahak. Tapos masipag ka magdasal doon sa mga kaluluwa. Ay mali po yan. Dapat ipagdasal mo muna ang iyong sarili at titingnan mo kung saan ka nalulugar. Oh, ganun po ang importante kasi yung mga namayapa, wala na pong problema yan. Sige. Hindi natin habaan ang ating kwento. Sana makakuha din kayo ng aral. Ayan po, napakasimple lang eh. Magsindi ng kandila. Kami, mayroon, asan na ba yung kandila natin? At maintindihan na po yan ng mga patay, mga kaluluwa. Na paano kung malayong malayo ka nga naman. Pero alam mo ba, mga kaibigan, yung pagdalaw ngayon sa sementeryo o sa mga kamag-anak na mga mahal mo sa buhay na yumao, kung minsan hindi na yung pagdiriwang sa mga patay eh. Pag reunion, pagkita-kita ng mga magkakamag-anak kasi minsan lang po makauwi ng probinsya, ganun na po ang nangyayari ngayon. Pero wag din pong ibaliwala ang mga kaluluwa. Kailangan din po, alayan din po ng bulaklak lang naman sa kakandila. Masaya na po sila dyan. Kasi mamaya, napasaya ka sa pagdalaw mo sa probinsya, puro happy-happy, tagay-tagay, nalimutan mo ng sindihan mo lang ng kandila. <laughs> Di ba? Imposible naman siguro mangyari yon. Pero kung minsan may mga ganyan, hindi na tuloy napapansin yung patay. Hindi man lang naregaluhan ng bulaklak. Hindi na sindihan ng kandila. Kasi reunion na ngayon ng uso eh. Kaya umuwi, magkita-kita mga kamag-anak, pero pupunta doon sa sementeryo, ganito, ganito, kumusta, kumusta ka, kumusta? Ibig sabihin, mga buhay na. Di ba? Yan na po talaga ang ano ngayon, kagawian. Hindi kagaya noon na yung ako'y bata pa. Alam niyo ba yung sa Bisaya, yung mga G? Yung dinadasalan talaga yung ano, bahay-bahay. Kasi, di ba, bahay-bahay, posible naman na wala kang mga ninuno na yumao. O kaya bahay-bahay talaga, mayroon kang kaluluwa na pupunta daw. Kung sabi, mayroong halad, yung mga suman. Nung araw, pero ngayon, hindi na siguro. Ngayon, ano na uso ngayon, bulaklak na lang, kandila. No, inabot ko yan, 70s, mga kaibigan.
Bahay-bahay yan, pupuntahan yan, mayroon na magdadasal. Mananabtan kung tawagin sa Bisaya. Binabati ko si Auntie Nilpa, <laughs> yun yung mananabtan namin noon. Lagi akong kasama niyan kasi ang target ko naman, taga-bitbit ng pagkain at saka dami akong makakain kung anong mga putahe doon na hinahanda sa mga patay. Yun po ang mga dating kaugalian. Ngayon, parang hindi na ganyan ang kaugalian. Magkainan ngayon, salo-salo yung mga nag-uuwian, wala na siguro yung ilalagay mo doon sa altar na parang sa patay daw. Parang nalimot na yung mga dating pamahiin. Pero ayos lang yun kasi ang patay, wala na po yan. Kumpara sa akin, wala na po yung ano sa mundo. Ibig sabihin, wala na siyang pakialam, tahimik na siya. Kailangan po tayong mga buhay, pilitin po natin na makagawa po tayo ng magaganda. Para pag kung tayo yumao man, hindi na yung, kasi alam mo sa probinsya, mga sinauna, mga kaibigan, kung ang iyong pagkamatay ay, ano ba ito? Tawag ba nito? Aksidente. Yung ano ba, yung hindi ka nagkasakit, nahulog ka doon sa bangin, gano'n. Mayroon daw yan na nagbumabalik ang kaluluwa. Yung parang San Telmo, di ba? Yung mga nadisgrasya po. Yan po yung mga sinauna kong naririnig na kwento. Pero pag pa ngayon, parang hindi na po siguro, di ba? Parang hindi na napapansin yung mga ganyan. Kasi ibig sabihin, practical na nga ang tao ngayon. Yun na, tapusin na natin. Ang mga patay, halaran ng bulaklak, sindihan ng kandila. At hindi na po dapat yan ipagdasal ang kanilang kaluluwa kasi nanahimik na po yan. Ang mga buhay po ang dapat ipagdasal. Ha? Sana ay pagdasal natin na ang ating bansa magiging tahimik. Isama natin ang ating bansa, ang ating mga leader. Kasi alam nyo ba, kung ganito ng ganito, ang ating mga leader parang nagsusungayan ng mga turo. Tapos tayong mahihirap. Para bang wala na silang pakialam sa atin. Kung agawan na sila sa upuan, sa kanilang mga trono. Sana po ay pagdasal po natin na mabago po ang ganyang patakaran. Sige, hanggang dito na lang. Sana makakuha kayo ng aral. Kahit pa ganito, ganito lang si Jeremias Combis, lagi akong nagpapayo. Ingat po tayong lahat. Ang paggunita sa araw ng mga patay. Ingat tayo palagi.